Ayun guys, magandang magandang araw sa inyo guys. Ngayong araw na to, may gagawin akong challenge para sa akin sarili. Panoorin nyo guys, kakaibang challenge to. Alam ko marami nang gumawa nito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ako gumawa ko. Kaya manood kayo.
Again.
Ayun guys, oh.
Oh my God.
Mainit-init pa.
Kadiri. <laughs> Ew, I'll never do that again.
Ayan nyo ha.
<laughs>
Ayan ha. Ayun guys. Nakikita nyo ngayon. Ito oh. Ito. Tae ng aso namin. Ganyan ako katindi. Ipapakita ko na sa inyo kung gaano ako katindi. Walang basagan ng trip. Nagigigil to. Tae ng aso. Ito oh. Gigigil ako sa inyo eh. Bago lang yan. Mainit-init pa. Ow. Pero, kakayanin ko to. May tinapay tayo dito. Ito ha. Tinapay ito. Ayan guys. Nakikita nyo. Yan oh. Oh. Grabe guys, ang pait.
Oh my God. Kadiri. <laughs> Ew, I'll never do that again. <laughs>
Napapatuloy yung luha ko. Ah. Ayo.
Wow naman! Wow!
Ano?
Wow!
Kakasa ka ba? Kakasa ba kayo sa hamon ko? Patibayan ng sikmura.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Grabe, ang pait. Grabe guys. Napapaluha ako. Ayan guys, oh.
The trash! Fix the game! It sucks playing this shit!
Hindi ko na kaya. Nasusuka na ako.
Addicted! So I can't quit!
And guys, peanut butter at saka tinapay. Ito. Gagawa ko ng video. Para sa inyo, ipaprank ko kayong lahat. Pero, basta manood kayo. Guys, <clears throat> yung sinasawsaw ko talaga sa pupo ng aso, hindi ko talaga kinakain yun. Ayun oh. Ayun. Tinatapon ko. Tinatapon ko guys. Dahil yung sinasawsaw ko na tinapay, ito. Peanut butter to. Ayan oh.